Mahirap ang buhay. Nakakapagod. Pero huwag kang susuko. Naranasan mo na ba yung akala mo wala ka ng pag-asa? Yung feeling na pagod na pagod ka na. Ubos na ubos ka pa. Hindi mo alam kung may malalapitan pa dahil parang tinalikuran ka na ng lahat dahil nga walang-wala ka. That moment na napapagod ka ng tiisin yung hirap ng buhay dahil tila ba'y wala na talagang pag-asa. Kana bitang feeling nga grabe na imong pagpaningkamot pero feel nimo wala lagi gihapon. You're mentally and physically exhausted. Yung wala kang peace of mind. Yung feeling na araw-araw para kang isinabak sa isang racing competition na dapat ikaw yung mananalo. Ang hirap ng buhay. Yung parang gumagapang ka araw-araw dahil sa sobrang daming pagsubok na iyong pinapasan. Naging sobrang buti mong tao sa iba. Pero ngayon, tila ba'y tinalikuran ka nila. Gikaya nimo tanan tungod kay wala kay laing masandigan. Di pod ka pwede nga magsalig sa uban, kay ikaw pod ang ilang gisaligan. Ang hirap, 'di ba? Nakakapagod na, 'di ba? Yung dumating ka pa sa point na ayaw mo nang maniwala pa na magiging okay ka. Kasi parang ganun pa rin. Kung kanusa super down ka, daghan pa jud kaayo ang mga nangawala sa imuha. Hindi mo alam kung saan ka palulugar. Hindi mo alam kung may pag-asa pa ba. Pero alam mo, minsan, akala natin sobrang bigat na ng problema natin. Until narinig natin ang problema ng iba. And doon natin na-realize nga wala ra diay nakatunga sa iyaha ang imong problema. Doon mo rin nasabi sa sarili mo na wala kang karapatang magreklamo sa buhay dahil kahit mahirap ito, sobrang sarap naman mabuhay. Huwag na huwag kang susuko dahil may pangarap ka pa. Di lang para sa imong kaugalingon, kundi para sa iyong pamilya.
Marami kang naging kasalanan, pero mas maraming ways kung paano mo ito matatama. Huwag kang susuko. Dahil balang araw, mananalo ka rin. Patiently wait for your turn. Trust His ways, His plans. This is your Hugot Babe, Sugardolly. And I want you to remember this. Very soon, you will smile and say, "Lord, this is more than I prayed for." Once again, this is Sugar on Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.